Hello guys, good morning. Welcome to my another new vlog. Ito guys, prepare na tayo sa ating daily routine para kay misis. Kasi dito na siya sa labas kasi papasok na ako dito guys. Extension. Yan na natin, i-prepare na. Tapos, yung nebulizer, i-ready na natin para pag emergency, madali niyang magamit. Yan. Yan guys. Tapos, next, electric fan, mga cellphone. Kahit luma na guys. Ito yung pang live. Kasi marunong naman siya mag-live eh. Kaya ako nasa trabaho, siya lang ang bahala sa mga ano. Ito. Siya ang bahala sa pagla-live. LS lang lagi. Yan guys. Charge na natin. Eh, kasi para madaling matagal malubad. Okay guys, next is ito na guys yung ginagamit niya. Kahit medyo maiksi lang, bingkong-bingkong na minsan kasi ano na rin, malambot. Yan guys. Okay guys, yan lang naman guys ang araw-araw kong ginagawa. Tapos mamaya, alas 7 na kasi guys, gagawin ko ay maliligo na. Tapos papasok. Yan guys. Okay guys, bye-bye. Yan ang po ang daily routine ko every day. Bye-bye, paalam.